Hello, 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 si Miss Ito transformed na ulit.
Hello to Miss Ito. Nandito ako sa Padre Pio. Nandito ako para magpasalamat, manghingi din ng guidance, at ang dami ko pong katanungan. Pero ang isi-share ko sa inyo ay isang story time. Story time na isang, hindi ko maipaliwanag, isang himala sa nangyari sa nanay ko. Hindi ko pa to naikukwento kasi ito yung nangyari parang mag-iisang buwan na. Gusto ko sana itong i- ikwento dati pa, pero ito siguro na yung the best time kasi nakapag-isip-isip ako. At sana lalo nating um, pa, paintigin ang pananampalataya natin sa Panginoon. Eto na ang story time. Inaabangan nyo. Ang story time natin ay pinamagatang Natumba ang Nanay Ko. Yun yung kinakatakot ko at ayokong mangyari. seventy-one years old na yung nanay ko sa August five. At ang kinakatakot ko kapag tumatanda ang nanay ko at sobrang kilos niya sa bahay, hindi siya mapirme, kilos ng kilos, linis ng linis, eh yung mabalitaan kong matumba siya, nahilo siya, nabagok siya. Nangyari po ito. Alas dos ng madaling araw, nanonood ako sa baba. Bigla na lang may bumulagta at ang ingay dun sa kwarto, as in bumagsak, ang laki ng bagsak, ang lakas, as in kasing ang dami kasing bumagsak. So ngayon, ang nangyari nung na, yung bumagsak na, si nanay lang ang tao dun. So ang sabi ko, Lord, in, yung, yung utak ko, nangibabaw yung isip ko kaysa dun sa kaba ko. Kumbaga parang ang utak ko bigla na lang sinabi, Lord, eto na tong kinakatakutan ko. Eto na to, bumagsak na siya. May mangyayaring hindi maganda. Kailangan kong pumunta sa ospital. May nangyari sa nanay ko sa taas. Lord, kung ano man yung nangyari sa taas, sana kaya ko siyang buhatin, kaya ko siyang dalhin sa kotse, kaya ko siyang dalhin sa ospital, at kaya kong yung dibdib ko, uh, yung kaba ko, sana tulungan niyo ko. So, ang iniisip ko, may, na, may nangyari na talagang masama kasi bumagsak na, ang lakas-lakas talaga, O A. So, yun yung panalangin ko. Panalangin ko, pero yung dasal ko, parang yung utak ko naglalaro na sa kung ano yung next kong step. So, ang ginawa ko, umakyat ako sa taas, binuksan ko yung pinto. Pagbukas ko ng pinto, guys, Nakita ko agad yung electric fan namin, putol yung ulo ng electric fan, yung stand fan. Yung aparador ko ng mga costume ko at mga ginagamit kong damit sa events ko, bumagsak din. Tapos, hindi ko pa nakikita si nanay, wala siya sa kama niya. Tapos, pag-angat ko nung aparador, nay, nay, akala ko nandoon natabunan siya. Butas yung, yung aparador ko sa likod kasi tumama dun sa kanto ng kama ng nanay ko. Tapos, hinahanap ko siya. Tapos, nandun siya sa kama ko. Kasi yung kama ng nanay ko, may, meron, meron siyang, ano, ang tawag doon? Meron siyang frame. Ako wala akong frame, sa, sa sahig lang. So, nandun siya. Sabi ko, Nay, pag nung nakita ko siya agad, nakita ko din yung laptop table ko na nasa sahig lang. Hindi siya laptop table eh. Parang yung pag, uh, bed table. Bed table kapag kakain ka, nagla-laptop ka sa bed. Kung alam mo kung ano nangyari, wasak. Nahati sa gitna. Tapos yung dalawang laptop ko, hindi ko na inisip yun. Like, oh my God, parang may dumaang bagyo, lumindol. As in, yun talaga yung mga nangyari. Tapos nakita ko agad yung nanay ko, nakatayo. At itong nangyari. Sabi ko agad sa nanay ko, Nay, ano nangyari? Okay ka lang ba? Hawak-hawak niya yung braso niya, tsaka yung ulo niya. Tapos sabi niya, hindi ko naintindihan yung nangyari. Bumagsak ako. Pero, hindi ko alam ba't ako bumagsak. Sabi ko na hindi, ito na importante na. Pumunta na tayo sa ospital. Anong masakit? Saan masakit? Yung braso mo, yung ulo mo, yung dibdib mo, maka- nakakahinga ka ba? Tara na, umalis na tayo. Hindi, hindi ko maipaliwanag. Yung nararamdaman ko, walang masakit sa akin. Basta bumagsak ako na, doon sa aparador mo, bumagsak siya. Tapos naitukod ko yung kamay ko tsaka yung braso ko dito sa laptop table mo, kaya bumagsak. Hindi ko alam kung ano nangyari. Alas dos ng madaling araw, bumangon siya para ikutin yung, uh, i-off na yung aircon, yung window type na aircon namin. Isa lang aircon namin sa taas. Routine niya na yon. Bubuksan niya agad, bubuksan niya yung pag-akyat niya ng mga alas nuwebe, alas diyes, bubuksan na niya yon. Pag gininaw na siya, babangon siya para patayin yon. Madalas yon ganon. Tas ngayon, bumagsak siya, tas wala, ang iniisip ko talaga, bumagsak siya, nakaratay na siya, um, wala na siyang malay, ganon. Tapos, syempre, ang ginawa ko, inangat ko yung mga aparador, inayos ko yung laptop, kinuha ko yung uh, biyak na table, yung electric pan, inangat ko, inayos ko yung ulo, naayos yung ulo ng electric pan, umaandar pa. Tapos hinila ko siya, pinaupo ko siya dun sa kama niya, dun sa may frame. Tapos sabi ko, Nay, anong masakit? Halika na. Walang masakit. Hindi ko alam kung ano nangyari, pero walang masakit. Tapos sabi ko, Nay, tara na, halika na. Kinakabahan ako kasi baka may fracture. Yung nabigla ka lang, pero totoo may, nasasa- may biglang sumakit sa'yo. Sabi niya, hindi. Ganito ang gagawin. Sabi ko, ganito ang gagawin natin.
Magpahinga ka dyan, humiga ka, tapos nandito lang ako, sabihin mo sa akin kung anong masakit. So habang parang mga ten minutes, fifteen minutes na nakahiga siya, wala naman siyang nararamdaman ko, eto bang braso, paa, ulo, yung balikat, yung tuhod mo, kasi bumagsak eh. Sabi niya, wala talaga akong nararamdaman. Tapos ang nangyari, sabi niya, sige, Nay, humiga ka dyan, bumalik ka ulit sa pagkakatulog mo. Tapos, bumaba ulit ako, nandun lang ako sa baba, ini, ano ko siya, tinitingnan, ini, inoobserbahan ko siya, tinitingnan ko siya. Tapos, hanggang sa naging umaga na, mga alas sais, alas siyete, bumaba na siya. Hindi ako nakakatulog. Al- mantakin mo, nanonood na ako ng T V, hindi ako nakakatulog, hindi ako inaantok. Tapos pagbaba niya, ng alas siyete, bitbit niya yung arenola niyang may ihi. Tapos sabi ko, Nay, ano, ano nang nararamdaman mo? Wala akong nararamdaman, parang normal. Walang masakit sa akin. Sabi ko, Lord, God, Jesus, salamat, salamat. Kasi parang himala na natumba siya. Akala ko, natake, walang nangyari sa nanay ko, walang fracture hanggang ngayon. Kinabukasan, after three days, two, uh, three days, four days, walang masakit sa kanya. Kaya, praise God, wala talaga. At sinasabi ko to sa inyo kasi magbe-birthday yung nanay ko sa August five. And ito yung gusto kong mensahe para sa lahat ng mga, mga may nanay, may magulang na pinili na alagaan at samahan yung magulang. Mas pinili pa na unahin sila kaysa sa sarili nila. Mas piniling magstay, mas piniling, mas pinili mo ang nanay mo, ang magulang mo na samahan. Nagpapasalamat ako kasi sa lahat na idinadalangin ko, number one talaga yung good health. At number one din, sa, nasa top ten o top five ko na sana kapag natumba yung nanay ko, nawala ako dun sa bahay, sana, alam mo yon, yung kayanin, alam mo yung dumating agad ako na natumba siya. Pero ang nangyayari ngayon kasi parang si Lord na lahat yung bahala. Kaya mahal na mahal ko yung nanay ko and sobra talagang, alam mo yun, yung araw na yun, magkahalong kaba, iyak. Pero ngayon kinukwento ko to sa inyo, may halo na akong kasiyahan. Hindi pa ako panatag, pero hanggang nandyan si God, si Jesus, sobrang panatag ako. Kaya kinukwento ko to sa inyo kasi it's, it's her birthday, seventy-first birthday ng nanay ko sa August five. And nandito ako sa Padre Pio, isa sa mga idinasal ko yung long life ng parents ko and family ko and lahat ng mga dinadamdam ko. Kaya naman guys, yun lang, yung story time ko na sana kapulutan nyo ng aral. At nanay, happy birthday! I love you and pasensya ka na na lagi tayong nag-aaway. Basta ikaw pa rin ang pipiliin ko araw-araw. Yun lang guys, and thank you Jesus Christ for laging saving my life and nandyan para sa amin lahat at sa ating lahat. Yun lang, hello to Miss Ita. Mahalin niyo ang nanay ninyo at magulang ninyo.
Hello, si Miss Ita.